Race star na si Marlon Stockinger at mga sikat na automotive influencer dumalo sa grand launch of the first or world's first auto workshop. Isang makabagong milestone sa mundo ng auto care ang opisyal nang inilunsad sa isang espesyal na pagtitipon sa Quezon City. Dito, ipinakilala ang kauna-unahang flagship auto workshop na kinilala hindi lang sa Pinas kundi pati sa buong mundo. Dinaluhan ito ni race star Marlon at mga sikat na automotive influencers, kasama ang iba pa mga kilalang personalidad sa industriya. Makikita sa loob ang world-class setup, kompleto sa modernong kagamitan, certified mechanics at serbisyong abot kaya pero de kalidad. Simbolo ng bilis at kalidad si Marlon, kaya ang kanyang personalidad ay sakto sa makabagong konsepto. Tulad ng bagong auto workshop na ito, world-class ang serbisyo pero pusong Pinoy. And that's it for a Daily Dose of Showbiz Chika. Abangan ang bagong set ng Showbiz Update na ihatid namin sa inyo next week. Dito lang sa TALK Biz!